Yan, good morning po at narito po tayo ngayon sa Barangay Agkawayan, dito po sa Lubang Island at antayin po natin dito si Sir Paul dahil pauwi po siya ngayon. Ayan, marami po ngayon tao dito. Ayan, sa pier. Antayin po natin at pauwi po siya ngayon. Shout out kay Roel, ayan, isa rin po nating kababayan. At kay Ma'am Marites.
Hi.
Ayan, at ako po ay magpapaiwan muna dito dahil pinapasabay po ako kay Inay. Kaya antay lang po muna ako. Sa linggo po, susunod po rin ako doon. Ayan po, ang dami pong pasaheros ngayon. Oh. Po, shout out po sa mga kababayan natin. Ayan.
Hi po.
Ayan.
Hello.
Ayan, ang dami po ngayon pasaheros. Ito po yung sasakyan nila. Medyo hindi naman po masyadong maalon. Ito pupuntang Calatagan, 2 oras kulang naman. Ay mararating na nila yung Calatagan, Batangas. Ngayon, bili na po kayo ng dilis. Murang-mura lang po. 100 lang po isang ganito, 100. Sabi niya,
Gano'n nga, Astra? 350.
350 po, 350. 350 po ang isang kilo. Ayan ang papasalubong ko. Ito yung papasalubong ko doon sa kina Maylin. Bumili na rin ako niyan eh. Kanina pa kayo inaantay. Hala ko, hindi kayo tutuloy.
Di ba, may pagbuo kanino ito eh.
Ayan, pabalik na sila ng Manila. <laughs> Ayan ho, si Pugong Byahero. Bye-bye, alis na kami.
Pugo. Pugong Byahero. Pugo. Oh, araw-araw lagi nanonood doon sa TV.
Special talaga sila, oh. Ayan, oh. Kanina pa kayo naantay dito. Kanina pa, ayan, oh, si Sir Paul. Kanina pa sila naantay. Ha? Niyayaya ako kagabi eh. Eh, wala namang motor. Gamit nito. Oo. Ah, sige. Uwi na ako. Hindi. Sige, uwi na ako. Ingat kayo. Oo, ingat. Ingat kayo. Ingat, Boss Frankie. Ayan po at pauwi na po sila. Ako naman yung papaiwan dito. Sabay ko po kasi si Inay. Ayan po at yun po yung sinakyan ni Sir Paul at maya maya po aalis na sila. Ngayon po ang oras ay alas 7. Mag alas 7 kaya around 9:30 na ron po sila sa Calatagan. Hindi po naman malakas yung alon. Tumatama lang po at alam po na makakarating sila ng maayos doon sa Calatagan, Batangas. At ako po pansamantala po ako nagpaiwan dito dahil po isasabay po ako kay Inay. Wala po kasing kasabay si Inay kaya yun po yung sasabay sa kanila po sa linggo po ang balik ko po. Po si Madam, oh. Magagalit si Madam.
Ay, Pierna, nagpakabang ka
Magagalit po si Madam.
Dahil po hindi bumaba.
Oh.
Aray ko, Diyos ko po.
Bakit po kayo nagagalit?
Paano nagpakaabang doon sa pisto nila po?
Ayan na po at paalis na po siya na yung bangka at sinasakyan ni na Sir Paul. After 2 hours po, nasa Calatagan, Batangas po sila.
Ayun na po at umalis na yung sinasakyan na bangka ni Sir Paul. Ayun na. At ayun na nga po, umalis na yung bangka sinasakyan ni Sir PugongByahero. At after 2 hours po ay nasa Calatagan, Batangas sila. Ingat kayo sa biyahe. Shout out po pala sa ating mga kababayan dito po sa Lubang Island at ganoon po rin sa Tres Marias na pasamantala ko pong iniwan po muna doon kasama po si Ma'am Nida. Pabalik na naman po rin kami sa linggo. Abangan po ninyo ulit yung sa susunod kong mga video na at shout out po sa ating mga kababayan dito po sa Lubang Island, diyan po sa Burol, sa Looc. At yun nga po pala, yung doon po rin daw sa may parting Ambil. Nag-request po sila, bakit daw hindi po sila nasa-shout out? <laughs> Diyan po sa may Bulacan, Talawtaw, shout out po sa inyo sa ating mga kababayan dyan. Medyo mahirap po kasi yung pag nauwi po kami dyan, nauwi po kami dito sa Mindoro. Medyo mahirap po kasi ang pagpunta dyan dahil malayo-layo po. Tapos kuminsan po yung panahon, medyo maalon. Gusto po sana rin namin pumunta dyan. Kami po ni na Sir Paul. Pag ano po mararating po rin namin yan. Ito po yung Ambil. Yan. Kaso lang po medyo may alon, kaya hindi po kami makapasyal dyan. Yan. Shoutout na lang po sa inyo. At ingat po lagi tayo. Sa ating po mga viewers, subscriber na patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At angat po rin namin. At ngayon nga po si Sir Paul ay naka 3M na. Pagpatuloy po rin natin ang suporta sa kanya. At ganoon po rin sa buong PB team. Maraming maraming salamat po. At ingat po lagi tayo saan man po tayo naroon. God bless po sa inyo.